Good morning po, mga kananay. Ang hirap kung maaga kang magising, tapos gusto mo pang matulog, pero kailangan mong gumising ng maaga kasi gawa po ng papasok na po yung panganay ko po na sa school. Ngayon po ay nagluto po ako ng hotdog kasi kakain muna siya. Pinapakain ko muna siya bago siya papasok. Gusto niya siyang mag-ulam ng hotdog at saka lagyan ng kanin. Ngayon dyan pa po ako sa kusina, nagliligpit po ng mga dumi. Yung gatas, tsaka kape, tsaka yung balat ng hotdog. At ngayon nagpapainit po ako ng tubig para iligo sa kanya. Kasi kailangan pagpasok siya, maligo siya ng maligo siya. Pero hindi naman malamig ang pinapaligo ko sa kanya, maligamgam. Kaya kailangan nagpapakulo po ako ng ano. Taka po kayo, bakit dalawa ang gatas <laughs> dyan? Kasi paggising ng bunso ko, hahanap siya ng gatas. Kailangan may isa din siyang gatas na titira dyan. Kaso yung isang gatas na para kay kuya, hindi niya naubos. Kaya iniwan na naman, iniwan na sa kanyang kapatid. Habang tulog pa yung kapatid niya, siya naman po yung nag-iwan ng gatas. Ngayon, nagiinom po ako ng kape para pawala po sa antok ko. Kasi antok na antok po ako, anong oras na po ako natulog. Kaya paghatid ko sa anak ko, hindi ko na po napabidyohan gawa ng nagmamadali po ako. Kaya ngayon, habang tulog pa po yung bunso ko, ako na po yung naglinis ng aming bahay. Nagwawalis po ako, nililigpit ko po. Bakit po? Kasi pinupunasan ko po yung upuan. Kasi kumain po siya ng biskwit, pinupukpok po niya sa mga laruan niya. Kaya ang dami pong biskwit dyan sa may upuan. Kaya pinupunasan ko muna sa taas bago ako magwawalis sa baba. Ngayon, tinatanggal ko po yung sapin dahil dami pong biskwit nagkalat dyan. Baka gapangan kami ng langgam. Tinatanggal ko po yung double na sapin dyan kasi may marami pong biskwit na nagkalat po.